Kung nagsisimula ka palang mag-vlog, Mima, dapat alam mo to.
At kung isang nanay ka nga na nag-vlog katulad ko, Bay, dapat kailangan mo na to.
hindi pala video si Mister. Isa pala to sa pinaka-importanteng gamit ko sa pagba-vlog at sa pag-a-affiliate.
Kaya dapat panoorin mo to hanggang dulo.
Yung mga technique nito, dapat, Mima, alam mo din para easy to use para sa'yo.
Ito nga pala ang tracking iPad, Mima. May 360 degree rotation na siya.
Kaya naman kahit anong galaw at itsura ng mukha mo dito, talagang madedetect niya.
Napakalaking tulong nito kapag wala kang taga-video. Kapag gusto mo naka-steady lang iyong phone,
ayaw mong sumunod ang detection sa'yo, kailangan mo lang mag-sign ng stop.
Mag-i-stop lang yan, Mima, kapag naka-red light na siya.
Kaya naman kahit anong galaw mo talaga, Mima, dyan, hindi ka talaga susundan.
Gusto mo naman madetect ang iyong mga motion, Mima, ito naman ang isa-sign mo.
Itong money hand sign naman ang kailangan mong ipakita, Mima.
Siyempre, hindi ibig sabihin yan magkakapera ka.
<laughs> Kapag dito naman, Mima Sir, nakapag money hand sign ka, mag-iilaw yan ng kulay green tapos makikita mo na susunod na siya sa'yo.
Dito niya madedetect na gusto mong sundan ka niya.
Napakalaking tulong ito sa ating mga nanay na gusto magsimulang mag-vlog.
Easy. Easy.
At ang kinaganda pa dito, Mima Sir, meron siyang remote
na pindutin mo siya mismo sa cellphone mo para makapag-video o makapag-picture.
Siyempre, ganito pala siya gamitin. Kailangan mo lang i-on ang iyong Bluetooth.
Siyempre, kailangan mo i-long press yung remote para mag-auto-connect na siya dito sa Bluetooth.
Kapag nag-ilaw na ng kulay blue yung mismong remote, ayan na siya o naka-auto-connect na. Pwede ka na mag-selfie na hindi mo pinipindot yung mismong phone mo.
Maganda rin to sa mga groupings-grouping.
<laughs> Kapag naman gagawa ka ng video, kung ano
mo lang yung remote para makapag-play ng video, Mima Sor.
Pwede mo nang gawin ang iyong a day in my life. Taray. <laughs> Lalo na, Mima Sir, kung nahihiya ka magpa-video tapos nahihiya kang ngumiti, gawin yung ginagawa mo habang may nagvi-video sa'yo. Hindi mo na kailangan ng tao, ito na lang ang kailangan mo para video mo yung sarili mo. <laughs> Sa pinakamaganda rin kasi sa ginagamit ko, Mima, kapag may times na nag-aalaga ka ng bata, naglalaba, naghuhugas, kahit
hindi mo na kailangan ng tagahawak ng phone para lang makapag-video o makapag-vlog.
Dahil natatrack niya na yung motion mo.
Meron din siyang kasamang ilaw, Mima Sor.
At tatlong kulay nga ang pupwede sa ilaw na yan.
At meron na din niyang kasamang desktop stable base, Bluetooth na remote control, meron na din niyang kasamang charger.
Kung ayaw mo na sa tripod, pwede mo lang siya ipatong kung saan.
At yung kinaganda rin kasi dito, Mima Sor, yung ikot niya. Kayang-kaya ang 360 degree rotation. At pupwede naman yan kapag kukuha ka ng mga video na horizontal o kaya naman vertical.
Mabilis nga lang din yan buksan, Mima Sor.
Nakikita nyo, dyan tinatrack yung mga motion ninyo. At dito ko rin pala tinatapat yung mga gesture ko, Mima. Tapos, Mima Sor, itong mga ilaw niya, Mima Sor, natatanggal yan at nacha-charge. Syempre, yung mga charger niyan, Mima Sor, ay Type-C. Yan naman, in fairness din dito, Mima Sor, dahil all-in-one na siya. Halos lahat nandito na sa kanya.
Uy, Mima Sor, kapag meron kayo yung mga ring light tapos hindi na gumagana ang inyong ring light, yung pinaka-tripod noon, kunin nyo na lang, wag nyo itapon.
Dahil pwede rin naman siyang pagpatungan, Mima Sor, kung gusto mo na kahit saan mo siyang pwedeng ilagay kapag mag-vlog ka.
Dahil meron akong sirang ring light, ito yung nasira kong ring light. So, ginawa ko siyang tripod niya ng ring light ko. So, dahil meron naman siyang ganyan, Meron siyang pasukan, Mi. Ayan siya.
Inilalagay ko na nga lang yan dito, Mima Sor, para kahit saan pwede ko nga ipatong at makapag-vlog ako ng bongga. Dahil nga kasi gusto ko rin makatipid, Mima Sor, dahil kapag bibili ka na kasama na yung tripod niya mismo, yung pinaka-stand tripod nito, mamamahalan ka kung isa ka din tulad ko na kuripot. Kaya naman magandang idea rin tong sinabi ko sa iyo, Mima Sor. No need bumili ka pa ng stand tripod para lang sa patungan nito dahil kung may sira kang ring light dyan, tanggalin mo yung pinaka-ring light at kunin mo yung tripod. <laughs> O, di ba? Ang perfect niya ng tignan, Mima Sor. Kaya naman napakalaking tulong to sa ating mga Mima Sor na may mga anak at gustong mag-vlog. Lalo na kung wala ka talagang taga-video sa bahay, Mima, at kasama mo lagi yung mga anak. Laking tulong din to sa mga gusto magsimula mag-affiliate habang nagva-vlog. Ito din yung ginagamit ko kapag ako'y nagla-live selling. Kaya naman, ilalagay ko na lang sa comment section kung saan ko siya binili. Mismo sa pinaka-legit na seller. Ito lamang po for today's video. Bye-bye! Sana nakatulong ako dito, Mima. Pa-follow naman! <laughs>